Ayan mga boss, magandang umaga sa inyong lahat. Dito pala muna tayo mga boss gagawa sa Lancaster. Gagawa muna tayo dito mga boss ng pinakang frame ng magiging gate natin mga boss. Tapos yung pinakang toilet, papatanggal na natin yung pinakang mga tiles natin. Ito yung pinakang gate dito sa front gate nila mga boss isa. Ito pala mga boss is tatanggalin natin to. Ayan, itong pinakang poste na to, tsaka ito. Tsaka yung pinakang wall is ayan, babaklasin pala natin to mga boss. Gagawa tayo ng panibagong gate dito. Bali ang gusto ng may-ari mga boss is isang buong gate na lang to mga boss. Tapos hahatiin natin sa apat yung pinakang magiging gate na ito mga boss. Boss, sa may pinakang terrace, lagyan natin ng bubong yung pinakang terrace nila mga boss. Yun. Ito nga pala mga boss yung pinakang main door nila papa. Tapos ito yung pinakang sala nila mga boss. Itong pinakang sala, ayun. Kompleto na rin pala sila ng mga gamit dito. Ayan, may pinakang sopa dito. Tapos may kwarto pala dito mga boss sa side na to. Ayun, may mga gamit na rin tong kwarto na to mga boss. Hindi na natin bubuksan yan. Tapos ito yung pinakang, ayan, pinakang kisame nila dito sa dining area mga boss. Ayan, may pinakang ilaw sa may pinakang gilid mga bali itong gitna is drop ceiling, tapos yung sa may gilid is may cove ceiling siya mga boss. Ayan, maganda rin yung pinakang kisame na itong ayan, pinakang sala nila. Ayan, tapos may pinakang malaking salamin dito mga boss. Yung dito sa area na to mga boss, sa right side, ito yung ganito lang kalaki yung kitchen top nila mga boss. Tapos may mini bar counter dito. Ayan, buksan natin mga boss. Ayan, ito siya. May dalawang pin light siya. Ayan, tapos may lutuan dito. Ayan, kompleto na rin talaga yung pinakang mga gamit nila dito. Ayun, ito yung pinakang dining area nila mga boss. Tapos may pinakang wall accent dito. Ayun. Ito yung pinakang toilet dito mga boss sa baba. Ito yung i-renovate natin mga boss. Tatanggalin natin tong existing na tiles mga boss. Ayan. Tapos dito sa baba din yung pinakang tiles dito, tatanggalin din natin yan. Ayan, papalitan din natin tong toilet bowl. Yung ganun sa mga ini-install natin na toilet bowl mga boss, yung mga modern na toilet bowl. Lalagyan pala natin to mga boss ng kisame. Ito kasi mga boss is walang kisame. Ito na yung pinakang slab niya. Dito sa may hagdan mga boss is pinakang cabinet dito mga boss. Dun sa mga nakakasubaybay mga boss is parang the same to nung ginawa natin dun sa may Tamara Subdivision, yung pull out natin. Pero ito mga boss is tulang siya. Ayun, naka-tiles pala mga boss yung pinakang hagdan dito.
Ayan, naka-tiles. Ito yung paakyat dito sa second floor mga boss. Ayan. Tapos dito mga boss sa second floor is, ayan, dalawa yung room dito mga boss. Itong isa na to, tsaka ito. Ayan, may mga gamit na rin yan sa loob kaya hindi na natin bubuksan. Ito na lang part na to. Papunta ito sa may pinakang terrace mga boss. Ito yung pinakang toilet naman dito sa taas mga boss. Ayan, kung makikita natin. Ano, tanggal na yung mga tiles, hindi pa siya natitirhan. Ito naman yung toilet dito. At the same din nung sa baba mga boss is, babaklasin natin to. Itong pinakang mga tiles, babaguhin natin, tsaka itong sa flooring na tiles. Bali yung magiging tiles na ito is hanggang kisame na siya mga boss. Dito mga boss, yung design pala ng toilet nila dito mga boss is ganito. Pagka turnover is ganito na rin siya. Parang hindi rin siya binago nung last na gumawa dito. Ayan pa rin yung lavatory. Tapos may pinakang mataas dito. Tapos dito nilagay yung lavatory. Mangyari dito mga boss is isasarado na natin to. Tapos may ilalagay lang tayo dito na pinakang mga shelves. Ayan, itong lavatory na to dito natin ililipat sa side na to mga boss. Mga boss, ito yung isang room. Ito kasi mga boss is papunta doon sa may terrace mga boss. Ito yung pinakang master bedroom nila mga boss. Ayan, kompleto na, may kama na rin. Tapos ito yung pinakang center light nila mga boss. Tayo nga pala yung nag-install nito before itong pinakang center light, pati yung center light dun sa baba mga boss. Ayun, tayo din yung nag-install nun. Ayan, tapos may mga pin light din siya mga boss. Ayan. Pero ano mga boss, hindi tayo yung gumawa nito. Yung renovation ng bahay na to, hindi tayo yung gumawa. Nag-install lang tayo ng mga ilaw dito mga boss. Tapos ito pala yung ano mga boss, may bakante ditong part na to. Ito yung bubong ng pinakang kitchen nila mga boss. Ano rin to mga boss, balak din ng may-ari sa i-slab na natin to, itong side na to. Ito naman yung pinto mga boss papuntang terrace. Ayan. Terrace. Ganito yung pinakang design ng Lancaster dito sa KS17. Yung pinakang pangalan ng pinakang subdivision nila, KS17 dito sa may Lancaster. Itong area na to yung gagawa natin ng bubong mga boss. Tapos itong mga bintana pala dito mga boss, ayan, lahat ng bintana dito, ayan. Babaklasin pala natin to mga boss. Pinabago din nung may-ari. Gagawing sliding window to lahat mga boss. Pati dun sa baba. Bintana dito, pati dito sa baba. Ayan, ito. Ayan, i-sliding window yung papalit natin dito mga boss. Ito nga pala mga boss yung, ayan, yung center light na in-install din natin dito. Ayan mga boss. May ano to, may remote. Ayan.
Bali, try natin mga boss, i-on natin. Ayan yung ilaw niya. Tapos may pan siya. Ayan yung LC niya mga boss, nakatago. Pero pag inon mo, ayan na. Lalabas na yung pinakang LC niya. Ayan mga boss, oh. Yayamanin yung pinakang center light. Eh, tayo din yung nag-install pala nito mga boss. Magandang hapon ulit lahat mga boss. Ayun, dito pala tayo ngayon boss sa Tanza. Ayun. Ito na pala mga boss yung ayun, yung project natin dito na malapit nang matapos mga boss, malapit na nating i-turn over. Yung pinakang mga railings, ayan, napinturahan na pala natin mga boss. Na-applyan na natin ang pintura kasama tong pinakang extension natin na bubong dito, tsaka yung railing. Isang kulay lang yan mga boss, lahat is kulay black. Ayan. Yung pinakang gate natin mga boss, ayan, napinturahan na rin natin. Kulang na lang na ito mga boss is yung WPC planks natin. Ayun, madali na lang naman yun ikabit mga boss. Patuyuin lang natin tong pintura, ayun. Kanina lang natapos tong pintura mga boss. Pati yung pinakang railings natin doon is okay na rin. Ayun, tapos yung buong pintura pala natin dito mga boss is okay na rin tayo yung buong pintura natin. Tapos ito yung existing, pinatungan na rin natin to ng gray. Okay na rin to, pati yung dito sa may pinakang front. Ayan, napatungan na rin natin yan. Tapos nakompleto na rin pala natin mga boss yung pinakang daanan natin mga boss dito papunta sa loob. Ayan, nakompleto na rin natin. Tapos itong level na itong lupa na to is hanggang dito na lang to mga boss. Tapos yung dito mga boss sa loob ng bar counter natin mga boss is ayan, na i-tiles na rin pala natin yung pinakang bar counter natin. Tapos ito, yung pinakang kisame na drop ceiling natin dito is ayan. Pinapantay na yan mga boss, nililihan na lang to para sa pintura. Tapos yung dito, ayan, sinabay na rin to. Ayan, lilihain na lang rin to. Pati yung dito sa may toilet natin mga boss. Ayan, na-skim coat na rin yung mga area na yan. Ililihain na lang natin yan mga boss. Ang buong area pala natin dito mga boss is, ayan. Nagpalagay pala sila ma'am ng pinakang baseboard. Ayan, yung pinakang baseboard natin dito mga boss is yung light gray na ginamit natin dun sa labas. Yun yung nilagay natin, ayan. Dito sa baba is okay na to mga boss yung pinakang baseboard natin. Hanggang dito siya mga boss. Ayan, okay na rin lahat. Yung pinakang baseboard natin, nalagyan na natin. Kompleto na dito sa may pinakang baba. Ayan, tapos yung dito mga boss, yung inactual natin ng mga wood planks, tinanggal muna natin. Itong pinakang gilid mga boss, pinantay na rin natin to mga boss. Ayan, okay na rin to. Pintura na lang rin yan mga boss. Yung pinakang gilid niya. Hanggang dito mga boss is okay na tayo dito.
After itong ma-finish mga boss, mapinturahan yung pinakang side na yan. Ayun, ipipix na rin natin yung pinakang mga planks dito mga boss. Dito sa second floor, yung ayan, yung pinakang takip ng hagdan natin, ayan, na masilyahan na rin ng skim coat yan mga boss, lilihain na rin yan. Tapos yung buong second floor rin natin mga boss, yung baseboard natin, ayan. Dito sa may master bedroom, ayan, okay na rin mga boss, kumpleto na rin yung baseboard dito. Tapos yung dito sa may terrace mga boss, ayan, in-apply na rin pala natin ito mga boss ng ano, ng black. Itong pinakang existing na railings dito. Ayan, hanggang dito siya mga boss, lahat buong, ayan, buong second floor is kumpleto na rin tayo. Ayan, meron na siyang baseboard. Hanggang dito siya sa kwarto mga boss, ayan. Lagyan na natin ng pinakang baseboard. Ayan, yung lapad pala ng pinakang baseboard natin mga boss is 4 inches. Hanggang dito mga boss, ayan, packet siya hanggang attic area mga boss. Nilagyan natin ng baseboard. Ayan. Hanggang dito siya mga boss. <clears throat> Sa attic area. Ayun, kumpleto na rin tayo dito mga boss. Lahat to is nakumpleto na natin. May baseboard na hanggang dito siya mga boss. Ayun mga boss, malapit-lapit na tayong matapos dito sa, ayun, dito sa project natin sa Garden Villas, dito sa Block 33 Lot 2 mga boss. Kasi target natin ngayong linggo, matapos natin lahat ng gawain dito. Ayun, para yung lahat ng tropa mga boss is makalipat na dito sa Block 11. Ayun, dito sa kabila nating project. Pintura na lang na itong mga natira, yung mga planks, ayun, babarnisan na lang yun. Ayun mga boss, daan din tayo mga boss dun sa Block 11 mga boss, ayun. Puntahan din natin yon. Tapos after nun is dadaan din tayo mga boss ng Lancaster, ayun. Dito pala mga boss sa isa nating project mga boss, itong pinakang poste dito, tsaka yung dun sa kabila, ayun, yung nakadikit nga dito sa may pinakang existing na wall natin mga boss, is nabuhusan na rin pala natin yung pinakang pundasyon nito. Tsaka yung dun sa kabila. Tapos nakapag CHB laying na rin pala tayo dito mga boss. Yung pinakang level ng magiging flooring natin dito mga boss sa baba. Ayan, yan na yung pinakang level ng magiging flooring natin. Tapos yan na yung pinakang magiging level ng flooring natin mga boss. Ito kasi mga boss, itong existing na to. Itong existing na flooring natin. Ano kasi mga boss, napakababa ng pinakang slab na itong kabahayan mga boss. Yung slab, yung flooring tsaka hanggang slab is 2.30 Meters lang mga boss pangbula dito sa may flooring. Kaya ang nangyayari mga boss is, ayun, may plano rin yung may-ari nito na ibababa itong pinakang flooring na ito mga boss. Tatanggalin itong existing na flooring, tapos babawasan ng pinakang lupa para tumaas tong pinakang slab natin mga boss. Ayun, yung plano dito ng may-ari. Kaya yung level ng flooring natin dito sa may ginagawa natin na extension is ibinaba na natin ng halos almost 20 cm mga boss yung binaba natin para umangat na to. Tapos ang isa pang problema kasi dito mga boss, ayan nga. Ayun, sa mga nakakasubaybay, yung nangyayari nga, ayan, kapag walang spacer yung mga bakal natin sa slab mga boss, ayan. Makikita natin mga boss, oh. Ayan, pumutok na lahat ng slab. Yung lahat ng linya ng bakal. Makikita natin, ayan. Ano yan mga boss, katagalan, halos lahat ng bakal na ito is lalabas na. Ayun. And about dun sa in-explain ko dun sa video natin, dun sa mga nakakasubaybay, ayan, ganyan yung nangyayari mga boss. Kaya mas maganda talaga mga boss is ayan, maglagay tayo ng spacer, ng concrete spacer para dito sa mga slab natin. Para yung lahat ng bakal natin is nasa gitna ng pinakang buhos natin mga boss. Kahit sa mga poste natin mga boss, ayun, ganun yung ginagawa natin. May mga spacer siya para talagang yung mga bakal natin is nasa gitna. Ang mangyayari, ibababa tong pinakang flooring para makalagyan ng kisame ito mga boss, ayan. Kasi lumabas na yung pinakang mga bakal mga boss. Ayan mga boss, iwan muna ulit natin sila dito sa ano, daan tayo ng Lancaster mga boss bago tayo umuwi. Ayan mga boss, andito na tayo sa Lancaster. Ayun, medyo ginabi na tayo mga boss natin. Ito palang mga tubular natin para sa gate mga boss is ayan na. Nakat na pala natin yan mga boss is bukas is i-assemble na natin yung lahat. Ayan, kompleto na yan mga boss. Yung mga tubular na yan, na i-cut na natin. 2x2 yung gagawin nating frame mga boss. Ayan, wala palang ilaw dito mga boss sa labas. Ayan, dala tayo ng pinakang bumbilya dito para maliwanag. Ayan, tapos ito pala yung inuna natin mga boss baklasin. Itong pinakang toilet dito sa second floor, ayun, binaklas na natin yung, nag-start na tayo magbaklas ng tiles dito mga boss. Dry wool pala ito mga boss yung ginamit nila dito, Hardiflex. Kaya ano, sumama siya. Yan, papalitan na lang natin yan para mabuo ulit natin to. Ayun, medyo nahihirapan tayo mga boss ngayon magtanggal ng tiles kasi nga yung chipping gun pala natin mga boss is naputol yung pinakang hammer niya. Ayun, naghahanap pa tayo ng pamalit dun sa pinakang hammer niya. Ayun, para Magamit ulit natin mga boss yung chipping gun. Ayan mga boss, putulin ko na ulit dito yung video natin mga boss. Ayan muli, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ingat na lang tayo palagi mga boss and God bless sa ating lahat.